So ito guys, ha, pag-usapan po natin. Ang report ko po nung isang araw na yung uh, Daily Tribune ay nakakuha ng statement mula sa I P O Philippines na sinasabi na hindi daw big deal yung pong uh, uh, ten-year renewal na nakuha ng TAPE para po sa trademark ng Eat Bulaga. Dahil ito po ay ministerial at wala pong kinalaman doon sa trademark cancellation na case na uh, ginagawa po ngayon at sinusulong ng kampo ng T V J. Okay? Um, yung iba maaaring magsabi, ba't Daily Tribune lang yan? Hindi naman nilabas sa ibang mga publication. Diba? Totoo kayang sinabi yan ng I P O Philippines? Well, uh, naglabas na po a few hours ago yung pong I P O sa kanilang verified at official Facebook page ng statement tungkol po sa Eat Bulaga renewal. Okay? At uh, himayin po natin kung ano po yung kanilang sinabi. Hindi naman po ito nalalayo doon sa Tribune, ha? On queries from various quarters about the renewal of the Eat Bulaga trademark of TAPE, I P O Philippines confirms the approval on June fourteenth of the request to extend the term of registration over Eat Bulaga and E B yun, for classes sixteen, eighteen, twenty-one, and twenty-five for another ten years. Okay, so walang question doon. Talagang in-extend nila yon. Pero, yun, hindi po natatapos doon. In-explain pa po nila. The renewal process strictly observes an ex parte nature prescribed by Republic Act eighty-two ninety-three or the Intellectual, Prop- Intellectual Property Code. Ano po ibig sabihin ng ex parte? Uh, ang translation po niya is for one party only. Okay? For one party. Ibig sabihin po, uh, talagang, uh, kumbaga, yun nga, like I said, do sa mga previous videos ko, parang nag-renew ka ng lisensya, nag-renew ka ng uh, rehistro ng sasakyan, di ba? Talagang, uh, basta isubmit mo lang yung kailangan, ikaw ay mare-renew nung ahensya na nilalakaran mo, na, na kung saan mo nilalakad. Okay, so ito po ay uh, irregardless kung merong ibang mga tumatakbong mga kaso, so hindi po niya i-hold yan. Diba? That is contrary na gust- dun sa gustong palabasin dun po sa kampo ng TAPE na ito po ay victory sa kanila dahil hindi pinigilan ng I P O yung pong kanilang renewal kahit na merong mga reklamo. So, kinlarify po ng I P O na ito po ay hiwalay, okay? Uh, ex parte nature yung pong uh, renewal nung pong kanilang uh, nung kanilang uh, trademark. Okay? Sabi ko nga kahit ten, twenty, thirty, fifty years yan, it doesn't matter. Hiwalay po yan doon sa tumatakbong cancellation case po ngayon.
Uh, under the law, request for renewal should be granted primarily if the re- registrant can prove the actual and continuous use of the mark. Yun lang po yung kailangan nilang patunayan na ginagamit pa rin nila yung trademark na iyon. And obviously, ginagamit naman ng tape po yung trademark na Eat Bulaga araw-araw hanggang, hanggang ngayon sa kanilang mga programa. So wala pong question doon. O, ang, ang punto nga po dito, uh, kahit po uh, ang daming mga cancellation case o ano, hindi po yan makakaapekto dun sa renewal. Okay? Wala, ire-renew at ire-renew po yan. Hang, kahit yung mga, may mga kasong tumatakbo uh, sa ibang, ibang uh, departamento ng I P O. Okay? So dagdag pa dito, sinabi ng I P O, moreover, as the renewal requests and other pending applications at the Bureau of Trademark are separate from the trademark cancellation case of the Bureau of Legal Affairs, they do not affect the B L A's disposition of the merits of the trademark cancellation case. So yung pong sinabi dito ng I P O ay parehong-pareho nung sinabi po sa akin personal ni Attorney Buco ng Divina Law, kay abogado ng T V J. Parehong-pareho. Eh, kumbaga, hindi siya nagkamali doon sa kanyang interpretasyon doon sa mga pangyayari. Na uh, kahit yung renewal na yan, kahit na-renew yan, kahit ten, twenty, fifty years yan, kapag manalo kami dito sa cancellation case, kanselado yung trademark mo. Kaya ako lang, ang masasabi ko lang din, alam niyo, alam niyo itong I P O sa kanilang page, kung pansin niyo, bihira silang maglabas ng mga statement tungkol sa mga kasong kinakaharap nila eh. Kaya bihira. Kadalasan ang mga post nila about dun sa mga proseso, about dun sa mga features nila, about dun sa... Pero bihira about sa particular case. Pero alam nila na ito kasi ay high profile, maraming nakasunod at maraming baka hindi nai-inform ng maayos. Okay? Kasi yun nga, like I said, nung lumabas yung ten-year renewal ng tape, eh para bang pinalabas na panalo na. Kaya yung, yung cancellation case nyo, burado na, nirenew na kami. Ibig sabihin, walang kwenta yung cancellation case nyo. That is not what happened po. Hiwalay. In fact, the reason nga kung bakit bumabagal yung takbo ng cancellation case, according to Attorney Buco, ay hindi nagsusumite ng sagot yung pong kampo ng tape. Okay? For whatever reason. Diba? Hindi natin masabi kung bakit. Kasi po, uh, syempre, diskarte nila yan in how to deal itong sa reklamo na ito. Okay? So, yun po ang punto dito. Um, siguro inote ko lang din na sa pep dot p h ay inilabas itong statement ng I P O Philippines. So maraming salamat po sa P E P for being fair. Uh, na kasi po, yun ang problema eh, nung lumabas sa uh, ten-year renewal no sa tape. Lahat ng news outlets, yun ang binalita. Parang pinapalabas, panalo na yung tape, ganyan, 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 ganyan. Pero nung nagsalita yung I P O Philippines, na teka, hindi panalo yung tape. Normal lang namin ginagawa yan, yung renewal. For one party lang yan. Kumbaga, irregardless yan kung merong mga ibang nagre-, i-renew at i-renew namin talaga yan. Hiwalay yan doon sa cancellation case. O ilang out, news outlets ang nagpo-post nun, di ba? Daily Tribune pa lang, pangalawa nakita ko yung sa pep dot p h. O yung mga ibang news outlets kaya maglalabas kaya. Actually, yung T V five na sariling istasyon <laughs> dapat pinopost din, okay? Kasi pabor eh, pabor sa E A T yung pong nilabas ng I P O. Kasi uh, kumbaga, nilalabas mo yung tama. Kasi ang, ang, ang iniisip ng ibang mga tao na naniwala doon sa nilabas nung kabilang kampo ay panalo na yung tape sa I P O. Hindi po, simula pa lang ng laban. So maraming salamat sa I P O for being clear about this. And like I said, yung pong kanila pinost na yan, paborable po sa T V J. Kasi ibig sabihin, meron tsansa, meron pang tsansa para makansela yung pong trademark ng tape. Kapag nakansela yon, oh, may tsansa din na yung trademark ni Joey De Leon ang ma-accept, matanggap. Okay? Mangyayari po ba yon? Like I said, ayoko po kayong paasahin. Ito po ay nasa kamay ng mga tao dyan po sa I P O. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Um, yan, di na ako nakapag-live eh. Bukas na lang siguro. Medyo inaantok na ako. Nakita ko lang itong balita na to. So thank you very much guys. See you po sa next video. Stay safe parate mga Dabarkads. Good night.